Ayan, hello guys. Ito yung pangalawa kong niluto. Yung piniritong isda, tapos ginisa ko sa patola. Ayan guys. And then, nilagyan natin ngayon ng itong ano, itong malunggay. Ayan. Mas masarap siguro pag may malunggay. Hindi ako, ito yung kakainin ko. Hindi ako kakain ng dinuguan. Ito yung aking ulam. Ayan. Ito yung aking ulam, guys. Ginisang patola sa isda na pinirito. Wala akong maisip na luto, kaya ito ating niluluto. Ayan. Ito. Pinapaano ko lang yung malunggay para ano, maluto na. Ito yung ulam ko. Nilagyan ko ng malunggay, ginisa ko sa patula tapos nilagyan ko ng malunggay. Di ba healthy? Kasi parang inasid ako kagabi. Nung kumain ako ng ice cream. Saka bawal sa akin mga mamantika eh. Ayan. Ito. Okay na siya. Ayan guys, thank you for watching guys, and God bless you all.